Amazing na buhay, mga kabokals. Ayan po, nandito tayo ngayon sa area ng mga heritage chicken natin, yung relocation area. So ngayon po ay magpapakain tayo. Ano? Madre de Agua, mga kabokals. Sagana na ulit tayo sa Madre de Agua. Ayan, oh. So ang ating pakain, ito po para sa kanilang lahat. Hindi ko nabilang sakto pero more or less nasa 25 plus po yung manok natin dito ng mga breeders. Ito po ay 3/4 kilo ng darak sa mais at saka 1 kilo ng chopped Madre de Agua. Ayan. So yan lang po ang ating ipinapakain sa ating mga heritage chicken sa ngayon. Pero nakita niyo naman, gustong-gusto nila, oh. Gustong-gusto nila, mga kabokals. Oh. So ito po, halo-halo ito. Rhode Island, Kabir, then meron tayong isang pirasong Brahma. Then ito si Dongtao Rooster. Meron tayong Cross, Asil, Dekalb Brown. Ayan. Tatawagin ko po itong area na to na Chop Suey area. <laughs> Baka maging Chop Suey area ito, mga kabokals. Ayan. Ayan. Yung mga rooster natin kasi nakakulong, kailangan nakakulong sila. Kasi nag-aaway-away ang mga yan. And hindi pa naman tayo nagbi-breed. Ikinukondisyon ko pa uli. Kasi galing po sa, nagkaroon nga po tayo ng problema rito. Yan sa mga dati na sa channel ko, alam niyo na po naging problema. Pero ngayon ay nagiging okay na sa uli sila. At wala na po tayo mortality dito. Lahat po ay goods na, kaya lang may pa ilan-ilan na meron pa rin halak. Yan.
And nandito nga rin po si Shamu. Si Tanaka, yung ating Tanaka. Ang dami itlog mga kabokals, oh. Meron tayong dalawang itlog for today. Kaya lang, ayokong gamitin kasi nag-antibiotic sila eh. Naka-antibiotic sila dito kaya hindi rin natin magagamit yan. Pero ano yan, walang similya yan mga kabokals. Yung mga ano yan, naglalandi. Ito yung ating ano, oh. Sinong nakakamiss kay Tanaka mga kabokals, oh. Ito po yung ating Tanaka. Yan. Parang ano rin ah. Parang palugon mga kabokals, oh. Ang pangit ng balahibo niya. Ito po yung ating Shamo Tanaka. Pure po ito, pure. Galing po kay Saldi de la Cruz ito. Ayan. Ano muna. Ito hindi kasi po pwede isama to dito mga kabokal sa mga babae. Inaaway niya. Napakatapang po kasi ng ano, Shamo, kaya kailangan nakakulong siya. Sinasabong niya yung mga ano, babae. Ano ka? So ito ah, malakas din po ito kumain ng ano. Ayan, nakita niyo ba? Malakas din po kumain ng Madre de Agua yan, si Tanaka. Okay, kain ka na mabuti. Pakita mo sa kanila, oh. Ano ito? Oh, oh. Oh. Pakita natin sa kanila, malakas ka kumain ng ano. Dali, kain. Ayan mga kabokals, ang lakas kumain ng ano yan, oh. Ng Madre de Agua, si Tanaka. Ito wala, okay na to mga kabokals, wala na siyang halak, wala na siyang sipon. Malakas na rin kumain uli. Kaya lang parang ano, parang maglulugo ng pangit ng balahibo, eh, oh. Parang palugon siya. Oh, nakita niyo naman, oh, lakas kumain, di ba? Balik na kita, ang bigat mo eh. <laughs> Nangangawit ako eh, ha. Yeah. Hindi ka, tatalon. Ito. Oh. Oh. Oh, doon, balik doon. Good girl. Good girl. Yan. Yan, and then meron po tayo mga ilan ditong pasyente. Ito yung ano, may mga sipon pa talaga, kaya nakakulong po sila. May mga sipon.
Yan. Ito yung isa nating kabir na kabirhen. Ito. Yan mga kabokals. Pero kumakain na rin yan. Ayun, oh. Kumakain-kain siya. Kumakain naman siya. Eh, ginagamot natin yan. Nakatableta siya. Yung mga nakakulong na ganito may sakit, nakatableta siya. Tapos itong karamihan, naka-powder silang antibiotic. Ambroxetil. Yan, sa mga nagtatanong. Ambroxetil po ang gamit kong powder na antibiotic para sa sipon, halak, pisik. Yan, Ambroxetil. Wala po tayo ni-endorso, yun lang po aking gamit. Kahit ano naman pong antibiotic ay po pwede nyo gamitin. Lahat naman po yan ay mabibisa. Ito si Dongtao. Si Dongtao rooster natin. Oh. Oh, inaagawan na. Oh. Ba't kayo nangaagaw? Wala na ba kayo? Ito pa. Oh. Ito mga kabokals, oh. Halika ito. Yan, flex ko lang. I-flex ko lang mga kabokals. Yung ating Brahma. Oh. Yung ating Brahma mga kabokals. Oh, ang tikas oh. Ang tikas mo, brother ah. May mic pa ako. Oh. Brahma yan mga kabokals. Yan. May sipon ka rin? Ah, wala. Matibay sa sakit itong mga napansin ko mga kabokals, itong mga Brahma. Matibay sa sakit. Kasi kasakasama nila yung may mga halak, sipon. Pero sila wala oh. Ayan oh. Yung hen ganun din. Wala ring kasakit-sakit. Eh yung mismo yung hen mismo eh talagang kahalubilo niya. Ito nakakulong pero nandito siya. Pero wala siya. Oh. Malinis ang mukha mga kabokals oh. Oh, malinis ang mukha, malinis ang ilong. Oh. Oh, ayan oh. Okay na. Halika na.
Ito. Ah. Ganda rin mga kabokals, oh. Pang ano talaga siya, pang show type lang talaga. Ang ganda talaga ng tignan. Kung yung papalakarin mo lang sa bakuran mo, mga paila-ilang piraso, ang ganda. Pang ano lang, pang attraction lang ba? Kaya ito, ikikip na rin natin to. Pang ano lang sila, pang attraction lang sila. Ayusin pa natin yan. Itong rooster, kailangan mailapag ko rin sa ano, sa scratch pen para makainat-inat kasi malaki siya eh. Malaki siya eh. Yung Madre de Agua din yan mga kabokals. Oh. Puro Madre de Agua yung mga alaga natin dito. Mula sa baboy, kambing, pato, manok, ikaw brown, lahat yan naka Madre de Agua. Yan, ito yung ating ano, Kabir Rooster. Ito yung nag-isa nating Kabir Rooster na pure. Then, syempre, si Kenny the Roger. Mga kabokals, oh. Nami-miss niyo ba si Kenny the Roger? Yan mga kabokals, oh. Nami-miss niyo ba si Kenny the Roger? Ito po yung ating pure Rhode Island. Pure Rhode Island Red. The Rooster. Si Kenny the Roger. Parang <laughs> oh, yan mga kabokals, oh. Haba ng tahig, puputulan na naman kita ng tahig. Pang-apat na putol mo na yata yan, brother. Ah. Matanda na ito, mga kabokals. Ito po, pinakauna-unahang manok ko. Pinakauna-unahan. May kasama tong inahin, kaya lang na itinola ko na. <laughs> Pero ito talaga kauna-unahang manok ko, si Kenny the Roger. My very first. Pero nakita niyo naman, nandito pa rin siya. Oh. Napakatanda na na ito. Pero ito yung ano pa, sumasampa pa rin yan, si Kenny the Roger. At meron pa tayo, ilan ba yung Rhode Island ko rito? Pito. Pito yata, walo yung ating Rhode Island pa rito. Ayan. So ito yung area nila mga kabokals, mas ginhawa talaga. Oh, nakita niyo. Napakainit sa paligid ngayon. Tirik na tirik ang araw kasi na, ano na, alas 10 na. Tanghali na naman. <laughs> Tanghali na naman tayo. Kasi hindi pa natin inasikaso. Pero nakita nyo, ginhawa-ginhawa yung kanilang ano, kinalalagyan, oh. Malamig. Tapos sa ilalim ng puno ng mangga.
Kaya naman ano, natigil na yung pagkamatay ng ating mga manok, ng mga kabir natin, natigil na yung pagkamatay. And then doon sa baba, kaya pasensya na ka mga kabokals kung malayo ah, pero ayan. Ayan. Ayan, so dito sa baba mga kabokals, meron pa tayo rito ng dalawa. May dalawa tayong ano rito, pasyente na Dekalb Brown eh, ito. Malakas siya. Malakas siya mga kabokals. Kaya lang ang problema ko rito yung palong niya kasi ayan. Oh. Hindi naman bulutong, kaya lang. Hindi ko alam kung ano to, parang kalyo ba? Parang kalyo sa mukha niya. Ayan oh. Pero ano na, nabawasan na oh. Medyo na ano na. Oh, parang kalyo mga kabokals. Lalo na sa palong niya sa taas. Para siya may kalyo na ano, matigas. Ang ginagawa ko dito, ginagamot ko rin siya ng yung panggamot sa bulutong. Ginagamot ko siya ng ano ba to? Thymol mga kabokals ito. So ito, bago natin siya pakainin, susubukan ko muna siya ng thymol. Malakas naman siya kumain. Ito yung isa sa mga thunders natin. Ito. Ito po yung isa sa mga thunders natin. Thymol, mga kabokals. Hindi ko kasi alam kung nakakahawa ito, ano. Kaya pinull out ko siya. Kasi sagwa tignan eh. Nung palong niya, oh. Parang ano, may kalyo nga. Subukan ko lang kung matatanggal ng ano, kung makukuha sa thymol. Yan. And then ito, as usual, Madre de Agua. Madre de Agua rin ang kanyang pagkain. Oh, ginawa. Ginawa pa rin mga kabokals kasi nasa ilalim nga sila ng puno ng mangga. Although itong area na to ay hindi na kasama, hindi na ano, wala na sa bubong. Kaya meron silang sariling ano, ito mga tabla, mga plywood para pag umulan hindi sila mababasa. Ayan, kumakain, malakas kumain to eh.
Yan. And then meron tayo isang, ito yung isa nating cross. Ayan yung ating isang cross na, oh, mga ganyan ka pa. Ito ano, Rhode Island Kabir. Cross Rhode Island Kabir. Yan. Okay. Yan. Hindi kumain ka ng kumain. Marami tayong Madre de Agua ngayon. Bali, medyo ginhawa tayo ngayon kasi meron na tayong taga-harvest. Ito, <clears throat> may isa pa tayong pasyente mga kabokals. Yung isa natin, ayun. Oh, kamutik matapon. <laughs> Ito yung ating isang Dekalb Brown. Ang nangyari dito mga kabokals, hindi lang siya kumain eh, nandun siya sa grupo niya pero hindi siya kumakain. Pero wala ko nakakitang sipon, wala ko nakakitang halak sa kanya. Hindi, basta hindi lang siya kumakain kaya binukod ko lang dito. Pero ako ngayon ay kumakain-kain naman na siya. Yan. Okay. Ayan na. Ayan. Oh, may natira pa. Ayan mga kabokals, may natira pa. And ubos na oh. Oh. Ayan oh, kita niyo ba? Ubos na yung mga binigay natin kanina dun sa mga nakagala nating inahin. Kaya ito, itotodo na natin sa kanila lahat. Kasi napakain na natin yung mga nakakulong. Boss, nakita niyo naman, no, boss, gustong-gusto talaga. Oh, nag-aagawan pa, oh. Oh. Dito, dito. Para kita kayo sa camera. Yan. Laking bagay din yung Madre de Agua, mga kabokals. Buhay mo kung wala tayong Madre de Agua, napakagastos. Ah.
So maganda talaga yung ano, mga kabokals, yung decision ko na gawin itong relocation ng ating mga heritage, itong area na to. Maganda talaga ng ano, nagresulta ito. Ayan oh. Nakita niyo naman, gustong-gusto talaga nila yung ating pakain ng Madre de Agua. And darak sa mais lang talaga yan, oh. Darak sa mais, Madre de Agua. Medyo tinitipid ko kasi molasses at paubos na. Naka-allocate kasi sa baboy talaga yun, saka sa kambing eh, yung molasses natin. Pero pagka marami tayong molasses, may molasses pa dapat yan. Kaya lang ngayon wala muna. Tipid-tipid. <laughs> Para umabot. Yan. Kasi yung kambing at baboy yun ang hindi po pwedeng mawala ng molasses talaga. Yung kanilang pakain. Ang ganda nito. Ang ating Brahma. Although hindi siya pure talaga ha, mga kabokals. Hindi siya pure Brahma talaga. Silang dalawa. Ito naman eh, hindi ko malaman kung ibinigay na sa atin to. Nung kapatid nung may-ari ng lupa. Basta sabi niya, lagay ko na raw dito, alagaan ko eh. <laughs> Eh matagal na eh. Hindi na niya ako inaano, kinakamusta ano. Baka binigay na nga eh. <laughs> Ayan. So yan, yan naman dalawa na yan eh, pang ano, pang attraction lang natin yan. Ang ganda tignan eh. Yan. So ito, nakita niyo naman oh. Yung ating mga kulungan ay nasa lilim. Then pagka pumihit ka rito, oh, nakita niyo yung sikat ng araw mga kabokals, oh. Oh. Diba? Napakainit sa labas. Pero dito ay malilim, oh. Malilim sila dahil dito sa puno ng mangga na malagong malago ang dahon. Kapapalit lang kasi ng dahon niya mga kabokals. Oh. Ito pa isa, oh. Ito namunga lang to eh. Kaya hindi siya masyadong nagdahon eh. Kasi namunga eh, dahil bunga eh. Pero ito kasi, itong isa na to hindi masyadong namunga to. Kaya ang kapal ng dahon niya. And siya yung sumasangga ng init ngayon. Kaya ayan. Ito. Ito yung mga na-harvest na ni Emo, no? Oh. Yan, yung area na yan, oh. Nakita nyo naman, mga ano na. Napagkuwaan na. Sanay na rin si Emo, no? Bilis lang. Nasanay ko na rin, oh. Yung tinuro ko sa kanila na ititira lang yung tuktok. Ayan. Ayan, oh. Titira lang yung mga tuktok.
Natutunan din nila kagad. Actually si Emo na lang ang nanguha ngayon kasi si Renan, yung kapatid niya, nagtrabaho na sa car wash. So si Emo na lang talaga yung kasakasama ko dito. Solo flight na lang siya. Dati dalawa sila ni Renan, yung kapatid niya. Then ito pa. Halos kalahati pa. Halos kalahati pa yung hindi niya nakaharvestan dito sa area natin sa loob. And then pagka natapos siya rito, meron na rin tayo sa labas na malapit na rin, pwede na rin. So sakto lang yung pagka naubos niya to, sa labas naman siya. And then magpapalago na naman ito. Magpapalago na naman ito mga to. Ayan. Maganda ngayon kasi ulan init, kaya yan ang gusto rin ng ano, Madre de Agua. Kaya bigla siyang nag-spike, nag-spike. Nag-spike yung kanyang growth. Ito biglang ano, biglang lago mga kabokals, oh. Biglang lago. Ah, dami mangga nalaglag ah. Ah, sayang oh. Oh, lalaki pa naman oh. Hindi ko nakita to ah. Saan kaya galing itong mga mangga na to? Ah, dito. Ah, meron din mga kabokals. Oh. Kaya lang mataas. Mataas. Hindi kaya ng powers ko yan. Ayan oh. Lago na naman. Kaya lang itong branch, itong sanga na to kailangan mabawasan ba? Kasi na ano eh, natatakpan yung ating mga Madre de Agua eh. Hindi makaangat. Sayad na sayad na. Kailangan mabawasan to. Pag ano, mabawasan namin ni Emo na konti. Saka pa, pati yung sunlight ba eh, ano, makapasok din. Ayan. So ito po. Ito naman po ang aking naibabahagi sa inyo ngayon. Yung ating relocation area na baka tawagin po nating Chop Suey area. <laughs> Chop Suey area. So ibig sabihin eh dito ko dadalhin lahat ng mga halo-halo, yung mga halo-halo natin. And then dito tayo kukuha ng mga pangkatay-katay natin. Yun ang plano ko. Kasi yung dun sa kabila area na po ng mga Dekalb Brown yun eh. Tapos yung doon sa original breeding pen natin, doon naman tayo magbe-breed din ng mga Dekalb Browns. And sasamahan din po natin pag magbe-breed tayo ng mga Shamo, Dongtao, baka doon din. Yan. So, yun. Malamang Chop Suey area po ang kalabasan nitong area na to. Dito na tayo kukuha ng mga pangkatay-katay. Actually, dito may mga pwede tayo makatayin dito. Yung mga, ito, mga bansot ito eh. Yung may iksi paa na kabir. Ayan. Hindi na rin kasi magandang gawing inahin pag maiksi ang paa eh. Sobrang iksi, parang Teletubbies. Ayan. Ayan po.
Tanaka, maubos oh. Maubos si Tanaka oh. Ano ka? Ikaw? Maiksi ba paa mo? Ah, maiksi paa mo day ah. Ah, hindi. Sige, lumaki ka pa konti. Bata pa naman siya eh. <laughs> Eto nang itlog oh. Kaya lang hindi nga natin pwedeng kainin kasi naka-antibiotic to mga to. Ayan. Ayan po ang aking update for today. And ayan yung ating mga pato. Nakahiwalay syempre. Nakataob ang planggana at magpapalit ako ng tubig. Sobrang dumi na kasi. Ayan. Ayan mga kabokals. So, hanggang dito na lang po muna tayo. <laughs> Ito lang po aking may bahagi sa inyo for today. Bago tayo magtapos, shoutout po muna kay Isaiah Rael Resio, silent viewers from Jeddah. Ayan, shoutout po sa mga silent viewers natin sa Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo lahat. And ingat po kayo dyan. Shoutout din po kay Sir Joshua Palapar. Ayan. And guys, may mga nagpapa-shoutout kasi kaya lang user po, user code po yung gamit nyong pangalan. So, maganda po may pangalan. <laughs> Mahirap po kasi yung user tapos may mga number, number, letter, letter. <laughs> Mahirap po yan. Pero shoutout na lang po sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga user code. <laughs> Nagpapa-shoutout, shoutout po sa inyo lahat. And syempre, sa lahat po ng mga solid kabokal, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Shoutout din po. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, shoutout po. Ayan, hanggang dito na lang mga kabokal. Sana po nag-enjoy kayo. So ito po. Ito po yung ating pan-display <laughs> na Brahma rooster. Hindi pure, hindi pure. Ayan. Brahma, semi-Brahma. <laughs> Ayan, pero ganda niya. Oh. Ganda niya. Ayan, maraming salamat. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!